Isa na namang biktima sa pananaksak. So dito papasok ang kahalagahan ng tinatawag na self-defense. So kuha ito sa isang uh, C C T V footage ang pagsaksak sa isang lalaki.
Dito kaibigan, makikita natin na mayroon pang pagtatalo. Ito yung sinasabi ko na dapat tayo ang kukontrol ng ating emosyon. Hindi yung emosyon ang kukontrol sa atin dahil dito wala talaga tayong panalo. So ayun, makita natin na umatras palayo ang lalaki pero talaga namang sinusundan siya. Ayun, inundayan pa rin ang saksak hanggang sa tinamaan sa puso.
So ganito yung nangyari kaibigan. So tama yung ginawa ng biktima. Tumakbo siya. Ang problema kaibigan, umabot sa punto na naabutan siya ng suspect. Kaya ito yung sinasabi ko, paano natin solusyonan. Ito kaibigan. So ito kaibigan, do you think makasaksak pa to na makasaksak? Hindi na kaibigan. So dito kaibigan, wala siyang magagawa dito. Talagang kontrolado ko to. Pag i-twist ko yung katawan ko papunta doon, baling-balik to kaibigan. So ganito kaibigan ang kahalagahan ng martial arts. Dito, kaya kong baliin tong pulso. Iangat ko lang to, didikitan ko ng dibdib ko, mababali to kaibigan. So, sana naintindihan mo. Ipapakita ko sa iyo ng slow-mo kaibigan kung paano natin i-apply ang ganong techniques. So pag ganyan kaibigan, nakita yun natin kaibigan, yung kamay ng lalaki. Pagsaksak dito sa puso, ang kamay ng kaibigan nakababa. Malayo. Wala siyang sasalagin dyan kaibigan. Ang direksyon dito, yung kamay na nasa baba, talagang tatamaan siya. Supposed to be, ang ginawa niya kaibigan dito. Pumasok siya dito sa kaya niya dito. Okay, mula dyan kaibigan, kontrolin niya to. At sa kanya, ibaba to papunta sa likod yung paa niya. Okay, sa kanya iganito. Ganyan yung kaibigan. Okay, so sana